Aksidente.
Dito na, dito na sa loob. Dito na sa loob.
Ito po. Kuha ko sir.
Salamat.
Sige, pahinga muna.
Yes po, hello.
Ngalay? Akala ko ano lang, pa, may parang kulani lang ako kasi itong sakit dito eh.
Ay po at five, ma'am.
Mm. Pero kailan, kailan mo pa nararamdaman yung kulani mo na yun?
Sa
Yung parang feeling, yung parang feeling ng kulani, yung nasa sabi mong gano'n na pakiramdam, kailan pa?
I-send ko po sa inyo yun, tapos pila pa lang po kayo. Andun din po yung time, sige po.
two days. Akala ko ano lang, akala ko kulani lang siya.
Two days. Pero, ngayon kasi yung, yung kulay niya na ngayon, pale na, kumbaga, tingnan mo yung mata niya, yung...
Hindi po kasi siya nakakatulog sa gabi ng maayos.
Oh, yun.
Hmm. Ilang beses na po ako nag-hospital.
Kasi ano na, ilang beses ka na nagpa-hospital?
Nag-ano na po kasi siya.
Tirik na tirik, ano na ako, kumbaga yung lata, lat, lantang-lantang gulay.
Kasi nung mga nakaraang araw po kasi suka na siya ng suka. Kaya nung Sabado ng madaling araw.
Oo, kaya oh, tingnan mo yung kulay ng mukha mo.
Nag-ano nga po ako eh.
Tsaka ang lalim ng mata mo
Opo, ano na siya eh. Oh.
Two weeks na akong hindi
ngayon, idol. Kailan,
Siguro bukod
nakapagtrabaho.
nagsu nagsusuka rin siya.
sa stress din siya kasi siya lang nagtatrabaho. Opo.
Bakit daw? Anong findings ng doktor?
Dahil
Siguro dahil sa acidic siya.
Acidic.
Opo.
Acidic ka rin pala. Iba kasi, hindi, separate kasi yun sa nararamdaman mo yung pagiging acidic. Tapos,
nakuba na ako dun dahil sa
ilang, ilang ano na ba siya? Ilang, ilang araw, ilang linggo na ba siyang two weeks na?
Two weeks mahigit na po siyang ganyan.
Yung tulog mo, lang, oh, wala.
wala, di ako mata, hindi ako nakakatu-, kagabi medyo okay-okay yung tulog ko.
Kagabi lang med kagabi lang medyo okay yung tulog niya.
Kuya, pusan mo nga muna ng pause saglit to. Lakad eh.
Ay, ito yung, yung gilid ko po rito, tsaka ito yung, yung gumag-, sumasakit yan ng paglalakad ako. Tulad kanina, nasa bus, nakatayo pa kami sa bus.
Hanggang tuhod niya. Nakipagsiksikan na kasi kami kasi nga inahabol po
Hindi, ganito ang
Oras na eh.
namin yung oras.
diskarte, ganito ang diskarte. Kunyari, masakit yung ano nyo, masakit yung pakiramdam nyo. Magtali lang kayo ng bandage kahit saan. Magtali lang kayo ng bandage yung visible ng mga tao. Isa yun sa mga technique, life hacks. Magtali kayo ng bandage kahit saan na makikita ng tao para yung makakapansin sa inyo, lalo pag nagko-commute. Hindi nila kayo hahayaan tumayo. Sir, mukhang masakit yung pakiramdam mo. Sige, upo ka na lang dito. Ako, ako pag nakakita ko ng gano'n ha, syempre iba-iba tayo ng ano sa buhay eh.
Hmm.
Kung may pakialam ba tayo. Syempre, pag nakita ko yung tao, nahihirapan, nakabandage, ibig sabihin, injury yan.
Nahihirapan.
So, much better, o, ikaw na lang dito umupo. Yun ang pinaka ano, dito. Sige, diyan ka lang muna. Pag ganyan, kumikirot, sakto lang. Huwag mo munang ano, huwag mo munang pwersahin. Yung, yung, hanap ka lang muna na maayos. Yan.
Wala. O, konti lang po.
Konti lang.
Opo.
Sige, pag nakatihaya ka, hindi mo kakayanin.
Hindi ko po ito kayang i-ano, diretso.
Idiretso.
Hindi kayang idiretso.
Opo.
Kaya pag naka, natulog siya, nakatihaya, naka, ganun pa rin yung dalawang paa niya.
Hindi mo kayang idiretso. Wait lang ha.
Baka na-dislocate itong ano mo. Yung hip joint mo.
Yun nga rin iniisip ko kasi pinahilot din po namin yan.
Mm.
Hindi rin po <laughs> nawala yung pananakit niya. Nag
Dito, hindi masakit ng ganito mo?
Wala po.
Okay.
Parang hinihila yung dito.
Parang hinihila yung ano mo.
Dito sa ganito.
Relax lang.
Ayos na po.
Kabilang side. Sige, dahan-dahan lang, huwag magmamadali. Saan ba kayo nauwi?
Sa Fairview lang po.
Novaliches po.
Fairview, Novaliches.
Opo.
Relax lang. Huwag mo labanan ha.
Oh.
Sige, tihaya ka.
Wala kang dalang bimpo, wala kang kakagatin pa.
Hmm, tissue.
Mm.
Pengin pa ako. Ito nga oh, idol oh. Nakaangat oh. Hawakan mo, ma'am. Ayan oh, nakaangat oh. Oh.
Oo, meron nga po. Yun nga po.
Ito oh. Halika, ma'am. Para maniwala ka. Siyempre, ikaw, hindi ka magsisinungaling kasi kasama mo yan eh. Ito, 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 ito. Yan oh. Yan, yung buto na yan. O, tignan mo sa kabila. Oh.
Iba-iba wala.
Di ba sinasabi ko sa'yo?
Nakadislocate yung hip joint niya.
Kaya.
Nakadislocate.
Baka puwersang-puwersa talaga yun. Kasi nung sunod-sunod, sunod, sunod-sunod po kasi yung pagdadangwa niya, tas punong-puno yung harapan ng motor niya.
Ayan oh, alam mo na. <laughs> Alam mo na.
Siyempre, pinipigil niya yung
Naka ano.
Ang bukaka.
dala.
Tapos, natapat
Ngayon.
Tapos at the same time, nag, ano pa yon, sobrang
kasi nung time na yun, sobrang traffic.
Roy, di na mo rito, Roy.
traffic pa.
Ngalay.
Sobrang traffic talaga.
Ngalay kaya bu- bukang-buka, pwersang-pwersa yung hita niya.
Tiis lang.
Oh.
Na-dislocate yung ano mo, hip joint mo. Huwag mo diin ang gano. Paluwag mo lang.
Oh, haplusin mo muna. Ngawit na ngawit na yan eh kasi dalawang linggo ka nang hindi makatulog eh.
Lag opo.
Ganyan ba itsura niya? Hindi.
Hindi naman po.
Ang bungo na si sir. Tuyot na tuyot.
Laki na po ng pinayat niya.
Stress na stress na eh.
Nasa sixty-five kilos yan siya eh. Ngayon fifty-nine na lang.
sixty-nine. Ngayon fifty-nine. Sige. Huwag mo labanan.
Relax mo lang, sir.
Okay na nga yung towel.
Hindi siya gagaling.
Hawakan mo ron dun, Roy. Huwag mo lang lalabanan na idol. Ayan, sige, kaya mo lang. Pigilan mo rito, Carl. Yan, yan. Si Carl na lang dyan. Si Carl dyan.
Ito?
Oo, sige, pigilan mo dyan.
Diin mo.
Pig hindi, hindi siya sa tuhod, dun sa legs.
Ah,
Dito.
Sa legs.
ito.
Yan. Huwag, hayaan mo lang ha. Isa pa. Okay. Haplusin mo dyan, Roy, sa legs dito. Yan. Komportable pag nakaganito.
Ano po?
Yung posisyon, ganito. Mas okay. Bababa ko konti.
Parang, parang angat po. Hindi po, sakit po.
Masakit.
Opo.
Tiisin mo lang ha. Nag-lock lang to sa pagdadrive mo.
Opo.
Sige, huwag mong labanan. Hayaan mo sumot siya. Sige, huwag mo labanan, huwag mo labanan. Huwag mo labanan. Sige, huwag mo labanan.
Ah, ah.
Ayan na, boom, sumot na.
Oh.
Sige, huwag mo labanan. Yun.
Oh.
Okay.
Oh.
Okay, pahinga.
Ay.
Ay, grabe.
Ah.
Grabe. Nangyari sa kanya. <laughs> Maestro ko lang. Siguro, nilalamig ka.
Opo, nagchi-chill siya.
Yan oh, nag-cramps yung ano mo.
Nung kinuha.
Oo, gano'n nga po.
Yung likid mo sa singit. Tapos, ah!
Mm. Yung pilit ta's ano, akala mo may may akala mo nung ah, may may parang may kulani lang, eh.
Oo, dalawang, dalawang araw ka na palang gawin. Tapos, siyempre, bukang-buka siguro.
Hmm.
Bumukol yung dito niya, oh. No? Nagbukol yung dito niya, pumorward. Siguro nakaganon ka. Ah, pero,
Nung una po nakapasok pa ako. Nakapasok pa ako pero ika-ika na ako, eh. Nung pag-uwi ko nung gabi, nag-overtime pa ako.
Yun.
Nung pag-uwi ko nung gabi, nilalamig na ako.
Nilalamig na siya, nanginginig na siya.
nagsichill ka na.
Wala na. Nung paggising ko nung kinaumagahan, mahirap na akong tumayo.
Kaya nga, tapos, magpa-check up ka pa rin, ha, for muscle relaxant.
Hmm.
Para yung mga muscle mo, kasi oh, bababa na yung immune system mo pag hindi ka na natutulog. Ang lalim na, ganyan, sa bagay, ilang, ilang kilo na siyang, sa loob ng dalawang linggo, ilang kilo na wala sa kanya?
Ano na, sixty-five down to fifty-nine.
sixty-five, fifty-nine siya ngayon. Oh, anim na kilo sa dalawang linggo. Sa, yung iba matutuwa dyan pagka, pero, <laughs> nagpapayat, pero kung ikaw,
Nagpapapayat. <chuckles>
Oh.
Mahina pati siya sa tubig.
Oh.
magdi-dehydrate yung mga muscle mo, bababa yung magnesium potassium mo. Sige, relax lang. Saging-saging ka lang para yun, oh, makarecover itong mga muscle mo. Sige. Okay. Sige, huwag mong tigasan. Huwag mong tigasan. Huwag mong tigasan. Huwag mong tigasan. Okay.
Sige, laglag mo lang, laglag mo lang. Sige. Sige lang, laglag mo lang. Sige lang, laglag mo lang. Sige lang, laglag mo lang. Sige, hayaan mo masaktan ka sa dulo. Sige lang, laglag mo lang. Malapit na. Sige na. Sige, laglag mo lang. Yan. Isa pa. Sige. Isa pa. Yan. Massage. Kaya yung ganyang position?
Okey naman.
Okay, sige. Sige, relax lang. Huwag mo labanan. Hayaan mo bumalik yung singit mo ng kusa.
Oh.
Sige. Sige, laglag mo. Sige, laglag mo. Sige, laglag mo.
Oh. Oh.
Sige, laglag mo. Tiisin mo lang. Kaya pa.
Oh.
Sige, tiisin mo lang.
Oh.
Tiisin mo lang.
Ayun, bumalik na. Bumaba.
Thank you.
Ah.
Sige.
Bumaba kusa.
Ay, thank you, Lord.
Ah, ayoko dito, sakit.
Oh, dito. Yes.
Sige, relax mo lang katawan mo. Ganun mo lang, oh. Yan. Yan, okay, inhale, exhale. Sige, haplusan mo yung mga muscle niya.
Ah.
Dito, ito, ito yung mga muscle nagdaglock. Kumbaga, low potassium, low magnesium.
Ah. Ah. Ah.
Naglalak na yung mga ganito niya, oh.
Oh. Konting ano ko nga lang po, nag-aano na yung mga
Konting ano. Dito, Roy, haplusan mo na rin dito. Ha?
konting ano ko lang yung mga muscle dito sa gilid, parang konting oo, nag-aano na agad siya.
Nagka-cramps na. Kailangan, hata ko kasi rito eh. Kailangan talaga, pagbigyan niya ako. Shhh. Pag diin ni Roy Rod. Ah! Pero, shhh. Ma'am, pinaka the best, ano muna siya, ma- ma-rehydrate. Painumin mo muna siya ng mga ano, Pocari Sweat, yung mga ano, Gatorade, tapos saging, sabaw ng buko.
Opo, meron po siya sa bahay.
Para makarecover, kita mo, nag-aano yung mga ano niya, oh. Konting kilos nga lang, nagka-cramps daw siya eh. Sobrang baba na ng ano yan, magnesium, potassium. Yun ang indikasyon. Tapos pag pinul stretch mo, parang yung mga litid mo, parang ah, ah, magre-react.
Ah.
Oh, okay. For the meantime, sige, magpahinga ka na dyan. Meron pa ba?
Meron pa.
Pag ano, pahinga ka lang muna. Para...
Meron pa? Ito.
Sige nga, dahan-dahanin natin.
Meron pa daw ba?
Oh, sige, pahinga ka muna. Breathe ka lang na maayos. Okay ka lang, hindi ka nahirapan huminga?
Hindi naman po.
Okay, very good. Sige, ano ka lang muna. Pahinga mo lang muna. Siya lang?
Okey na lang ako.
Okay ka lang? Okay, sige.
Sakit lang dito ko.
Eto. Nag-lock. Eto, eto.
Oo.
Okay. Nagka-cramps na si Bossing. Buti umabot pa kayo rito.
Mabuti nga po eh.
Kakramps ka na, Bossing. Mga muscle mo. Patayin mo nga muna aircon. Baka nilalamig siya. Patayin mo aircon. Ganyan din ako nun. Pag natutuyuan. Dahil sa ano, nagdudumi. Pag nagdumi ka, tapos, muscle mo magchichill. Hindi mo alam kung anong posisyon. Haplusin mo yung mga paa niya, Roy. Yan yung mga talampakan niya. Ayan, magchichill yan.
Oh, nangi nanginig ka na.
Chichill yan ang tawag niya, magchichill. Dahil sa pau. Kaya ako pinatay aircon. Lamig. Malamig tong aircon eh. Ay, malamig yung pau.
Mas maganda ma'am, i-ano nyo siya, ipa-check up nyo siya. Para ano, maka-recover. Ma-dextrose siya, maka-recover siya ano.
Actually po, naka
Ano?
Kakalabas nga lang namin kahapon eh.
dalawa, nakadalawang check-up na po ako eh.
Mm.
Same lang po yung sinasabi ng doktor, ganun din sa binibigay na gamot.
Pain reliever lang yung binibigay sa akin.
Tas last na in-advise sa'min,
Kasi, hindi rin
Mm.
magpatingin kami sa physical therapy na
ako dun sa ganyan.
Mm.
doktor.
Ito nga, ayos na to eh.
Ganun, ganun, ganun lang nila sa akin.
Ayaw na niya pumunta dun kasi wala, hindi naman daw siya gagaling.
Tapos, resetahan lang nila ako ng pain reliever.
Meron kayong pain reliever dyan na may reseta kayo.
Meron po.
O yun, inumin mo lang ngayon. Bumaba na, shoot na eh. Kanina kasi, yung pinakapa ko sa'yo, nakaangat talaga. Pero nung dinan ko kanina, okay na eh.
Normal lang po ba yan na nagchi-chill siya ngayon?
Okay lang kasi nag, ano, siyempre, ganun talaga ako pag nahihilot.
Di.
Tsaka lamig, tsaka ano yan.
Yung lamig ng aircon, tapos yung lamig ng ano, yung pau, malamig yan talaga.
Oo.
Ako nag-chill minsan dyan.
Normal lang, normal lang.
Normal lang yan, wala yan. Pero, kaya mo na.
Kasi nga ako pag hinilot, pag hinilot nga ako eh. Puta, pagkatapos ko ng hilutin, ngangatog din ako ganito. Gustong gusto ko na maka, makatalukbong or ano.
Eh, kaya kita ano eh. Oh, ayan, sige. Ayan. Normal lang yan, kayo na mag-handle. Wala, wala kang dapat katakot dyan kasi conscious yung tao. Ano lang yan, pinaka the best niyan. Kailangan makaano siya, ah, ma-dextrose ka para maka, ma-recover yung ano. Kasi konting kilos niya, naglalak yung mga ano niya, oh. Yung mga ganto, mga ganyan. Pero mamaya mag-unchill din yan kasi pag in-, painitin lang natin ng konti. Painitin lang natin ng konti. Kakalma rin yan. Yan. Kaya lang muna natin uminit. Sige, pahinga ka lang. Talaga kasi yung pau, malamig po yung pau na mainit. Pero pag uminit na yan, dire-diretso na yan. Pero ang tamang pag-handle. Basta conscious yung tao, wala akong takot sa mga ganyan. Ano lang, kailangan lang natin yung mga cramps-cramps niya, ano na eh, severe na eh. Kumbaga, konting pitik niya. Ah, naglalak yung mga joint ko, nag, nagka-cramps.
Oo, ganun, ganun ako.
So, sobrang baba na ng ano niya, sobrang baba ng magnesium, potassium niya. Tsaka kita mo naman yung kulay ni sir. Oh. Talagang walang tulog, walang kain.
Wala talaga.
Pwede ko pa kayong i-accommodate. Pero sa totoo lang, mahirap na i-handle yung ganyan. Bakit? Out of ano na siya eh. Hindi niya na nga kaya kanina. Kita mo yung hakbang niya, isang hakbang na lang, parang hihimatay na sa sakit eh.
Sakit talaga.
Ano yan mangyayari dyan?
Hayaan ko muna siya makatulog dito. Mamaya kayo umuwi. Okay, hayaan ko muna siya makatulog dyan. Paidlipin mo muna siya. Mamaya, kalmado na yung mga ano niya. Tapos, idol, itry-try mong igano, no, yung sarili mo. Kilos-kilos mo na para mawala na yung lock. Ang nangyayari sa'yo, konting puwersa, ah!
Mm.
Yung mga muscle mo nagre-react agad. Because dehydra- dehydrated na. Pero naggaling na kayo sa ospital na.
Na-dextrose siya. Kaya medyo kaya medyo umano siya, medyo
Di pa rin umokay.
Hindi, ganito po ang sa akin ng doktor, sabi niya.
nagkakulay yung mukha niya.
Hmm.
Bumaba yung potassium mo.
O di tama ko.
Dahil, ay magnesium ba yun?
O tama ko.
Dahil kasi nga, wala ka na ilan ta, ano, wala kang
Lanta
Wala kang, wala
lanta na
na, lantang
kang
talaga.
bulat.
nakakain na maayos.
Oo. Bukod doon, kaya talaga ako nagpunta ron sa ano, grabe
Oo, tas suka pa siya ng suka.
Suka ka pa ng suka.
yung sinuka ko talaga. As in, ang sakit na ng lalamunan ko, puro tubig na lang nasusuka ko.
Oo.
Wala na talagang laman.
Mm, sobra.
Kita mo.
Oh, may updo na yata yung inaano mo.
<laughs>
Fight.
Ayun na yan.
Kulay green na kasi, eh.
Yan.
Ayun, pag wala ka nang masuka.
Sobrang pait na nun yung kulay ano
Opo.
Sobra talaga.
na, dilaw na may dilaw na may green.
Oo.
Mm, sobra.
Mm.
Ah!
Sakit sa ulo.
Kaya nung madaling araw na yun, nag-confine na ako, nag-ano ako.
Pero yan, ngayon makaka-recover na yan. Pabibili lang tayo ng Pocari Sweat. Tapos, hayaan mo lang siya muna matulog dyan. Tumulog muna siya kahit mga, di ba ang tulog niya ten minutes? O, bantayan mo siya. Makakatulog na yun, mga dalawang oras, tatlong oras. Pocari, idol. Tapos, matulog ka muna dyan. Hmm. Sige, dahan-dahan lang. O, di ba para tayo naging ospital? Sige. Sige. Yan, ubusin mo yan. Sige, dagdagan mo pa, idol.
Dami civilian sa'yo ah.
Makaka-recover ka rin yan, isang linggo. Ano na yan? Makaka-recover na yung muscle niyan. O, sige, higa ka muna. Matulog ka muna dyan. Mag-chat kayo sa akin, ha? Ayaw mag-chat kayo dito. Or magsabi kayo kung uuwi na kayo. May tao naman dyan, N J Airpod ko. Matulog ka muna dyan. Kita mo naman, hirap na hirap na siya kanina. Sabi niya nga, puti umabot. Parang di na ako aabot, ah.
Ano pala yung ano pa, yung bayad ko? Pwede pa ba sa GCash na lang i-send?
Cut mo na.
Oh.